Anong balita sa boxing? Ito, nagpost ang Viva Promotions. Palipad na tungong Los Angeles, California ang ating kababayan, WBO number 11 Super Bantamweight contender Jonas One Punch Sultan. Nakatakdang tapusin ni Sultan ang kanyang training camp sa Los Angeles kontra Japanese prospect Riku Masuda. Ang bakbakan sa pagitan ni Sultan at Masuda ay magaganap sa February 24 sa Kokugikan Arena, Tokyo, Japan. Tingin natin, mga lods, na magkasama sa isang card itong sina Jonas Sultan at ng kanyang kaibigan, former IBF Super Flyweight World Champion Jerwin Ancajas, na makakalaban naman ang kapatid ni Naoya Inoue na si Takuma Inoue, February 24, 2024 sa Kokugikan, Japan. Paglalabanan ni Takuma at Jerwin ang WBA World Bantamweight title na kasalukuyang hawak ni Takuma. Nauna nang nag-ensayo dito sa Pilipinas si WBO number 11 Super Bantamweight contender Jonas Sultan. Nakasama niya sa Olympic silver medalist Eumir Marcial at nakasama rin nila dito sa Pilipinas sa kanilang training ang buong Philippine Amateur Boxing Team para sa paghahanda nga ni Jonas Sultan para sa laban niya kay Japanese Riku Masuda sa February 24 sa Tokyo, Japan. Itong si Jonas One Punch Sultan ang huling nakatalo kay Angas ng Pinas Johnriel Casimero noong September 16, 2017 sa Waterfront Hotel and Casino, Cebu City. Nanalo si Sultan kay Casimero via unanimous decision. At pagkatapos nga ng huling talo na ito ni Johnriel Casimero ay nagkaroon ito ng 9 na winning streak, kung saan sa 9 na winning streak na ito ay nakakuha pa si Johnriel Casimero ng kampyonato. Nakuha niya dito ang pagka 3 Division World Champion niya nang inagawan niya ng belt si Zolani Tete noong November 30, 2019. Pinabagsak niya ng dalawang beses si Zolani Tete sa round 3 at nakuha ang technical knockout na panalo sa round 3 din para maibulsa ang WBO World Bantamweight title. Ang tanong, sino kaya ang makakatalo kay Quadro Alas pagkatapos ng huling pagkatalo niya kay Jonas Sultan? Kaya bang wakasan ni Naoya Inoue ang dire-diretsong panalo ni Casimero pagkatapos ng laban niya noong 2017 kontra Sultan? Samantala, ayon kay Silver Voice TV, na kaya daw talunin ni Jonas Sultan si Naoya Inoue kung ang ipapakita niya ang fighting style ay dun sa laban niya kay Carlos Caraballo, kung saan apat na beses pinabagsak ni Sultan si Caraballo. Pero bumagsak din naman si Sultan dito sa laban na ito nung round 3. Pinanalunan ni Sultan ang laban na ito via unanimous decision sa kanilang 10 round bout. Kayo, mga lods, anong masasabi nyo dito sa sinabi ni Silver Voice TV na kaya ngang talunin ni Sultan si Naoya Inoue kung yung ipinakita niya kay Caraballo ang ipapakita niya sa laban niya kay Inoue? Comment na, mga lods, at pag-usapan natin yan.
Samantala, nakabalik na nga si Jonas Sultan sa pagpapanalo mula sa kanyang talo kay Paul Butler noong April 22, 2022 na pinaglabanan nila ang WBO Interim World Bantamweight title. Natalo nga si Sultan kay Butler via unanimous decision. At ito nga, bumalik na nga sa pagpanalo itong si Sultan nang tinalo niya si Frank Gonzalez noong September 6 ng nakaraang taon via unanimous decision sa kanilang 8 round bout. Samantala, itong isa pa nating pambato, Mark Magnifico Magsayo, ay pumasok na sa WBA Super Featherweight ranking bilang number 7 pagkatapos ng pang-highlight na knockout na panalo niya sa kanyang Super Featherweight debut noong December. Ayon sa Viva Promotions, ay magiging malaki daw sa taong 2024 para sa former featherweight champion na si Mark Magsayo. Susubukan ni Magsayo na magiging 2-division world champion ngayong taon na ito. Itong si Mark Magsayo ang tingin ng ating mga kababayan na pwede nating ipangtapat kay The Monster Naoya Inoue kapag umakyat na si Inoue sa featherweight division. Dahil nga sa taglay ni Mark Magsayo na one punch knockout power, kayang magpatulog ng kanyang kalaban sa isang suntok lang. Kaya nakikita nga ng ating mga kababayan na itong si Mark Magnifico Magsayo ang pwedeng makatalo kay Naoya Inoue. Pero yun nga mga lods, baka sa next year pa pwedeng maganap ang kanilang laban. Kasi ngayong taon na ito, mananatili pa rin si Naoya Inoue sa Super Bantamweight Division. Tatlong kalaban nga ang inilatag ng kanyang manager na si Hideyuki Ohashi na lalabanan ni Naoya Inoue sa taon na ito sa 122 pound Super Bantamweight Division. Ito nga sina Mexican bad boy Luis Pantera Nery. Ito ring WBA mandatory challenger na si Murodjon Akhmadaliev. At syempre ang ating angas ng Pinas, Johnriel Casimero, sa dahilang may unfinished business sila ni Naoya Inoue na nakatakda sana silang maglaban noong April 2020, kaso nakansela lang ito dahil sa pandemic noon. Kaya ngayon nga gusto nang tuldukan ni Japanese Monster ang unfinished business nila ni Casimero. Kaya dahil dito, sa mga susunod pang mga taon, pwedeng maglaban sina Mark Magnifico Magsayo at Naoya Inoue. Samantala, ito ngang si MP Promotions President Sean Gibbons ay nagpa-press release na na bukas daw ang kanyang pintuan at ng MP Promotions na bumalik na itong dati nilang naging hawak ng isang dekada na si Johnriel Casimero. Na kung bumalik nga daw sa kanila si Johnriel Casimero ay pagaganapin ni Sean Gibbons ang laban nila ni Naoya Inoue. Matagal nang gustong labanan ni Casimero itong si Naoya Inoue. Matagal na niya itong hinahamon. At ito namang bata ni Sean Gibbons na si Silver Voice TV ay kinukumbinsi na rin si Casimero na bumalik nga sa MP Promotions. Pero may kondisyon itong si Silver Voice TV na dapat daw sipain na ni Casimero ang kanyang kapatid na si Jason Casimero bilang kanyang trainer. Ayon nga kay Silver Voice TV, na kung gusto talaga ni Casimero na labanan si Naoya Inoue ay kontakin na dapat daw niya itong sina Silver Voice at MP Promotions at sipain na niya ang kanyang kapatid na si Jayson Casimero. Dapat daw magpakumbaba na si Casimero sa kanila dahil may chance pa daw ito at pinagbibigyan pa daw ito ni Sean Gibbons. Ayon pa kay Silver Voice TV na dapat si Johnriel lang daw ang kokontak sa kanila. Siya lang daw dapat ang mag-reach out at magpakumbaba. Tingin ni Silver Voice TV na ito na lang daw ang huling taon para kay Casimero na posible niyang makalaban si Inoue dahil nakapila na daw, una na si Luis Nery at si Murodjon Akhmadaliev. At pagkatapos daw ng laban ni Naoya Inoue sa mga ito ay aakyat na ito sa 126 pounds featherweight division. Kaya kung hindi pa daw kikilos ngayon si Johnriel Casimero ay mawawala na ang kanyang pangarap na malabanan si Inoue. Binibigyan pa daw si Casimero ng window of opportunity ni Sean Gibbons. Tingin nga ni Silver Voice TV na dalawang laban na lang si Inoue dito sa Super Bantamweight Division sa taon na ito at aakyat na ito sa 126 pounds featherweight division. Itong taon na lang daw na ito ang pag-asa ni Casimero para malabanan si Inoue dahil next year daw ay magiging 36 years old na si Casimero. Sipain na daw dapat ni Casimero ang kanyang kapatid at bigyan na lang daw niya ng balato kapag nakalaban niya si Inoue. Pwede na daw ang $500 o sa halaga ng pera natin ay 25,000 pesos. Malaki na raw ang $1,000 para ibalato ni Casimero sa kanyang kapatid. Alam daw ni Casimero ang mga kondisyones ni Sean Gibbons. Yung isang kondisyon daw ni Sean Gibbons ay ginawa na ni Casimero, yung sipain niya si Stephen Lunas. At ito nga ang pangalawa ay sipain din dapat ni Casimero ang kanyang kapatid na si Jayson Casimero. Nung nasa United Kingdom daw si Casimero ay plano na niyang bumalik sa MP Promotions at gusto na niyang kontakin noon si Sean Gibbons, kaso pinigilan lang siya ng kanyang cutman na si Stephen Lunas noon. Pero dahil wala na ngayon si Stephen Lunas ay pwede na raw kontakin ni Johnriel itong sina Silver Voice TV at MP Promotions. Dapat hindi na raw patagalin pa ni Casimero, mag-reach out na siya kaagad. Dahil kapag inutos daw ni Sean Gibbons kina Silver Voice TV ay magiging professional ang kanilang approach dito. Tumatanda na daw si Casimero kaya kailangan na nitong magdesisyon dapat dahil pag-akyat daw ni Inoue sa 126, paano daw yun? Aakyat din daw ba si Casimero sa 126? Dahil dito sa 122 pounds Super Bantamweight Division ay hindi na nga raw kinakaya ni Casimero ayon pa kay Silver Voice TV. Paano pa kaya sa featherweight division? At least si Naoya Inoue daw ay matulis pa rin, matikas pa rin dito sa Super Bantamweight Division. Wala pa siyang talo at kapapanalo lang via 10th round knockout kontra dito sa ating kababayan Marlon the Nightmare Tapales nito lang December 26. Tingin daw ni Silver Voice TV na hindi na makakaya ni Casimero na habulin pa si Inoue kapag umakyat na ito sa 126 pounds dahil ang isa pang hawak ng MP Promotions na si Mark Magsayo na daw ang itatapat nila kapag umakyat nga si Inoue sa 126 pounds featherweight division.
Dahil nagpa-press release na daw si Sean Gibbons na bukas ang pintuan para magkabalikan sila ni Casimero, ay dapat daw i-grab na ni Casimero ang opportunity na ito dahil lifetime opportunity daw ito para kay Casimero. Kaya sinabihan pa ni Silver Voice TV ang mga kasamahan ni Casimero na alam na daw nila na wala nang nangyayari sa karera ni Casimero at alam na daw nila na sayang ang talento ni Casimero, kaya kailangan na daw payuhan ito ng maigi. 2021 pa daw umalis si Casimero sa MP Promotions at buhat noon puro tune-up fight na lang si Casimero. Wala nang malaking laban na naganap sa kanya. Kung talaga daw concern ang mga kasama ni Casimero sa kanya, ay payuhan na daw dapat si Casimero na magpakumbaba na at mag-reach out na sa MP Promotions. At itatama daw ni na Silver Voice TV ang mga pagkakalat ni na Casimero sa social media. Lilinisin daw nila ito. Kapag umakyat na daw si Naoya Inoue sa 126 pounds division, ay mga super fight na ang naghihintay sa kanya. Halimbawa, ang makalaban niya si Tank Davis at si Shakur Stevenson. Kung ganon daw ang mangyari, ay hindi na makakahabol itong si Casimero kay Inoue. Samantala, ayon naman kay Johnriel Casimero na wala daw makapaghiwalay sa kanilang dalawa ng kanyang kapatid na si Jayson. Bakit daw kailangan pang may tanggalin na kasamahan? Pwede naman daw dagdagan. At sayang naman daw ang kinikita ni Kuya Lods Jayson sa kanya na 10% commission. Napakalaki nun, mga Lods. Nitong huling laban pa nga daw ni Casimero, itong laban niya kay Yukinori Oguni na isang Hapon, ay nakapag-commission si Jayson ng 10 million pesos at binigyan pa ni Johnriel ang kanyang kapatid ng sasakyan na Raptor. Binigyan din daw niya ito ng bonus. Kaya itong sinasabi ni Silver Voice TV na balatuan na lang daw ni Casimero si Jayson ng $500 o 25,000 pesos ay napakaliit lang kumpara sa ibinibigay ni Casimero sa kanyang kapatid. Dagdag pa ni Casimero na bakit daw sila maghiwalay ng kanyang kapatid bilang kanyang trainer, eh hindi naman daw natatalo ang kanilang tandem. Puro na ipapanalo daw nila lahat ng kanilang laban. Ano ang masasabi nyo tungkol sa naging usapan natin, mga Lods? Dapat bang bumalik si Casimero sa MP Promotions para makalaban na niya si Naoya Inoue? O baka naman tingin nyo na kaya bang paganapin nitong kasalukuyang promoter ni Casimero na Treasure Boxing Promotion na pag-aari ni Masayuki Ito na paglabanin sina Casimero at Naoya Inoue? Comment na, mga Lods, at pag-usapan natin yan.
Alam mo, Johnriel, ha? Ganito na lang gawin mo. Kung gusto mo talagang matuloy ang laban mo kay Inoue, sipain mo na ang kapatid mo, i-kontakin mo na kami. Magpakumbaba ka. O real talk yan. May chance ka pa. Binibigyan ka pa ni Sir Sean. Magpakumbaba ka lang. O. Kaya bang gawin yon o talagang next life ka na lang babawi?
Magpakumbaba ka na ngayon. Reach out, sipain mo na yung kapatid mo, bigyan mo na lang ng balato yan. Let's say $500. 'Di ba? <laughs> Malaki na $1,000. Yun na yun. Yun na nga.
Papalitan. Kami nga, sabi nyo papalitan yung trainer namin, lahat na nakapaligid. Ako nga, ilang years na ako hindi natatalo. Anak ka? <laughs> Kamu ba, mga tao diya, kailangan tahimik kayo kasi yung ginagawa namin ni Kuya Lods at sa akin, yung tandem namin na mula noon hanggang ngayon, walang makakahiwalay sa amin na ayaw na natin, gano'n na. Kasi lahat ng laban namin, pinapakita namin, kaya namin pabagsakin yung kalaban. At hindi kami natatalo. Ha? Pwede naman natin magdagdag tayo ng ano bang kulang natin, dagdag natin. Oh, pwede yun. Oh, hindi pwede yung tatanggalin. Sayang naman yung 10% ni Kuya Lods. Di ba?
Damay mo civilian.
Oh. O, ilagay natin yung last fight nga ay may 10 million yan si Kuya Lods.
<laughs> Wala. Wala yun.
May 10 million yan. Eh,
May Ford pa.
mainit.
Binigyan mo pa ako ng bonus.
Oo. Pero tahimik sila no na binigay.